So we're all comedians, so we say something not common in your ears, so bear with us because we are Mongoloids, ha?
Yes. Tama. And?
And we are the leader.
<laughs>
<laughs> Oo, kasi ganitong gabi, ngayong gabi po, nako, hinired po kami from Manila down here sa Tacloban, so expect the unexpected. Baka mabiro po namin kayo, magbanta, mag-abang sa labas mamaya.
Tama. Correct.
Hindi po kayo magtatagumpay.
Bakit?
Dahil dito kami matutulog.
Ah?
Oo. Sa tinagal-tagal ko sa showbiz, naku, wala po kong pakialam kung ano ang estado ninyo sa buhay.
Oh. Kung mayaman, ganon.
Mayaman kayo, mahirap. Lahat po tayong gabi ngayon, pantay-pantay tayo ngayon.
Mayor, ganyan.
Walang mayaman, walang mahirap.
Tama.
Pag mayaman kayo, magpa-andar kayo.
Paano paandar?
Manampal kayo ng pera dahil mayaman kayo.
Tama.
Pag mahirap, huwag gagalaw, baka makabasag.
Ay, grabe. Kala ko ba pantay-pantay?
Oo. Kita mo, steady lang ako eh.
<laughs> Kaya pala.
Oo. Sa trabaho kong ito, kahit sino nabibiro ko. Even the President of the Philippines nabiro ko.
Oo. Ay, oo nga, di ba?
Oo. One time si Duterte nanood ng show ko, nilait ko siya.
Oo. Anong nangyari?
Hoy, Digong, mura ka ng mura, mukha kang tanga.
Oh, nagalit.
Wala, okay lang na dong, okay lang na dong. Sabi niya.
Ganon, ganon.
Nagbig pa ng tip.
Magkano?
Mga 20,000, mother. No?
Talaga?
Oo, maya-maya, pagdating ko ng dressing room, mother, nagre-ring yung cellphone ko.
Ano sabi?
Tumatawag yung nanay ko.
Ha?
Diba, anak, sinong biniro mo dyan? Yung tatay mo, dinukot.
Sino dumukot?
Eh, si Digong. <laughs> Correct.
Ha?
And I'm so proud kasi mga doktor to.
Oo, in fairness.
Kasi sobrang nakaka-relate po ako pag nakikita ko ng doktor. Kasi yung dad ko is napakagaling pong doktor.
Talaga?
Oo, kung malaman niyo lang. Kaso lang, natanggalan siya ng lisensya.
Bakit?
Oo, kasi nasa ethics niya po yun, bawal po nakipagtalik kasi yun sa pasyente niya.
Ah, talaga?
Mm-mm. Sayang, mahusay pa naman na veterinaryo yun.
Oo, <laughs> Tarantado ka. Ano ba yan? Anong klaseng hayop yon? Kineme niya.
Ako din. <laughs> Hindi. Huwag ito, biro-biroan lang po tayo ha. So, gagawin, gusto, ano bang gusto niyo? Medyo, may mga bata ba?
Wala naman.
Oo, kasi ako gusto-gusto ko yung mga doktor na to eh. Lalo, sino, tumaas dito yung mga OB-GYN?
Ay, madami.
Ayan. Nako, buwisit na buwisit ako sa kursong yan.
Bakit?
Diyos ko, punyeta mga OB-GYN na, pipinggirin ka lang, 5,000 ka agad.
Tama! Ang mahal-mahal.
Oo, kung alam ko lang, ako na puminggir eh. <laughs>
<laughs>
Oo, tapos yung ano, sino dito mga surgeon?
Wala. Ayaw na magtaas na iya.
Wala. Oh.
<laughs> Baka tirahin mo daw.
<laughs> Okay lang. Be proud sa inyong professional ano. Kasi ako medyo may hinanakit lang ako sa surgeon.
Bakit?
Kasi yung daddy ko, nung nagkaroon po siya ng tumor sa brain, may cancer po sa utak.
Oh.
Talagang mother, nilalagari talaga yung ulo, no?
Totoo?
Totoo, kasi para makukuha daw talaga yung ano.
Ganun ba yun, mother?
Eh yung nag-opera sa daddy ko, intern pa lang.
Oh.
Nanginginig.
Ano nangyari?
Nanginginig siya, oh.
Oh.
Ngayon, pagbiyak ng bungo ng tatay ko, te, tabingi.
Oh.
Ngayon, nung binabalik niya na yung bungo, hindi naman kasya.
Ano yan? Bakit?
So, kinabahan yung doktor.
Ah.
Tinawag kami lahat ng mga pamilya. Oh, sir, pasensya na kayo kasi bago pa lang po ako.
Ah.
Paano po to hindi na namin maibabalik yung bungo ng tatay niyo?
Oh, tapos?
Nagsuggest na lang ako.
Ano sinuggest mo?
Huwag mo nang ibalik, Dok. At least open-minded siya.
Ang pangit, ang lambot siguro ng ulo ng tatay mo, Day.
Oh. <laughs>